And hello po, shoutout po sa ating lahat. Nagbabalik na naman po ang inyong lingkod, Hasa twenty-six T V. Pasensya na po, no, ay medyo dugyot po tayo ngayon, no? Ayan, ah, ngayon po ang aking reaction video po, patungkol po nga dito kay ano po, ah, kay Rhea. Ayan po, siyempre po. At ah, siyempre ay maano po din natin doon po sa ano, sang-ayon po ako doon sa sinasabi po ni ano ni ah, ano tawag nito ni Kuya July ata yon. Saan ko ba yun napanood na? At uh, siyempre bago natin simulaan yan, ayan, uh, isang mapagpalang araw po mana sa ating lahat, mga O F W, ayan, sa lahat-lahat na po, ayan. At uh, ayun, isang mapagpalang araw po sa ating ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, shout out po. At siyempre po, Kalingap Strikers, shout out po sa inyong lahat dyan. At uh, siyempre isa na po ang inyong lingkod, Hasa, no? Ah, si, ano, uh, ano po, ala reaction ko, ayan. Para sa akin, or sang-ayon ba kayo? Ayan, yan po ang aking thumbnail dyan, no? Sang-ayon po ba kayo na pakawala na lang si uh, Diwata, o si Joy Diwata para po matapos na po yung pang, uh, ano po, pang uh, panginginsulto po at pagpaparinig po ni Rhea dito sa Kalingap, sa mag-ama, para matapos na. No, sang-ayon po ba kayo? Comment po dyan sa baba, no? At uh, para sa akin po, mas mabuti pa siguro na bitawan po na lang para ano po, para kasi ano eh, parang uh, ito siguro yung ano, for, uh, for my reaction, ano, for my reaction, no? Para sa akin, parang nahihiya siguro si Nanay Imelda, nahihiya po siguro si Diwata, uh, si Diwa, uh, si Joy Diwata na magtapat ng uh, katotohanan na gusto na po nila talaga na siguro umalis or ano pa. Pero para, uh, parang masaya naman po talaga si Joy dito sa Kalingap, hindi ba? Pero para na po hindi natutugisin ni Rhea yung Kalingap at patuloy po ang ano, patuloy po na binabas po ang mag-ama dito sa mga anti-Kalingap na pinaglalaban ay mga defender nga po daw sila ni Rhea. At uh, siyempre hindi naman po maiwasan na may pagtanggol po ng ating ama ng Kalingap yung kanyang anak, no? Na siyempre po, kailan po ba nangungurakot at anong kinukurakot po ni Kalingap Rab? At ngayon naman po, nagparinig na naman po. Di ba kanina sa live ko? Ayan. Hindi matatapos nang hindi matatapos si Rhea ng saksige-sige parinig hanggat nandito pa po sa loob ng Kalingap ang kanyang kapatid. Diba? Para sa akin, bitawan na lang po siguro ni Kalingap Rab yan. Kasi di bali na pong nagsabihin na nagtagumpay ang wakwak kaysa naman po patuloy pong binabatikos ang mag-ama dito sa mga anti-Kalingap na parang sinisira na sinisira na oras-oras, araw-araw po ang kanilang topic.
Diba? Para sa akin ay mas mainam na po siguro na bitawan na lang po si Joy para po matapos na po yung pinaglalaban po ni Rhea. Kasi para sa akin ay nararapat lang kasi yun ang ano eh, yun ang ano eh, yun ang reason eh, na gusto niyang kunin yung kanyang kapatid at doon pupunta doon sa mga nasa grupo nila kasi may community na po sila eh. Nakita ko kasi si Rhea doon sa community po ng mga anti-Kalingap na nagbuo ng galing po dito sa Kalingap. Umalis na nang doon po at nagbuo sila. Nakita ko po siya, nakagrupo na po siya doon, no? Ayan. Ah, siguro ay panahon na po siguro na tanggalin na po dito si ano po, no? Tanggalin na po dito si Joy Diwata para po magiging ano naman po, magiging masaya naman po, ibigay yung kahilingan ng kanyang kapatid, no? At marami din pong nagtatanong, imposible po na hindi alam ni Joy Diwata dahil siyempre po, nirerespeto niya yung kanyang kapatid o yung kanyang ate. Sinusunod niya ang kanyang ate at mayroon din pong nagsabi na spokesperson daw po ni uh, Joy Diwata si Rhea. Pero hanggang dyan lang po tayo, wala tayong katibayan po mga kalingap, no? Wala tayong katibayan para pagbibintangan na spokesperson or imposible na hindi alam at hindi na pag-uusapan ito sa buong pamilya Aquino. Mas mabuti pang iwasan na lang, alisin si Rhea, ay alisin si ano, alisin si um, Joy Diwata para magiging uh, matapos po yung ano, matapos yung pinaglalaban po ni Rhea. Baka kasi kako po hindi po talaga ma, ano, hindi po talaga masabi-sabi po ni Rhea yung totoo na aalis sila sa Kalingap dahil nag-ala, nag-aalangan, nahihiya. Kaya dito na lang po niya dinadaan sa parinigan dito sa social media. At baka naman po kasi kako sinusuportahan po talaga sila ng mga anti-Kalingap, no? Ayan, yan po, no? Yan po mga ano po, mga Kalingap. Ayan po, no? At uh, kung ano po ang inyong ano, sang-ayon po ba kayo, pwede kayong mag-comment para po mabigyan po natin ng option or reaction ng inyong mga ano po, yung mga comment po ninyo kung ano po yung uh, ano po, ano po yung uh, i-ano ninyo, i-comment po ninyo dito para mabigyan po natin ng panibagong reaction po dito sa aking YouTube channel. Kasi po, sa ganitong sitwasyon, panibago. Ayan, panibago na naman po, naparinig ni Rhea. Ayan, hindi na matapos-tapos si Kuya Bal naman po, hindi din po, siyempre anak niya yun eh. Di ba hindi po talaga magpapatalo si Kuya Bal dahil siya po yung founder ng community at iyan po si Rhea at ang buong pamilya, Kalingap yung tumutulong. Alangan naman po, luluhod po sila at hihingi ng sorry.
Di ba? Mas mainam po siguro na aalis na lang. Tanggalin na lang po si, ano po, tanggalin na lang po dito ng lahat-lahat po si Joy Diwata para magiging, uh, magiging ano na po, para magiging masaya po si Rhea. Kasi yun po yung point ko kasi para sa akin po, kasi para sa akin ha, ang pinaghihimutok ng botse ni Rhea, hindi siguro niya masabi-sabi yung prangka at uh, ni Nanay Imelda na uh, gusto na nilang umalis sa Kalingap, na gusto nilang magsarili na. Yun po yung, yun po, po yun po kasi yun. Tapos may ano po, may naiilang siya na sabihin yung totoo na aalis sila sa Kalingap na. Di, dinaan na lang po siguro ni Rhea sa social media. Diba? Yun na lang po siguro yung ano, para kahit papaano ay magiging masaya si Rhea. Natigilan na po niya sa sige parinig ang Kalingap. Diba? Kasi mayroon naman po sigurong pinagmamalaki, ay tutulungan naman po siguro at hindi naman po siguro na pabayaan po ng mga sponsor ni Rhea. Yung mga nag-sponsor kay Rhea, hindi naman siguro po pabayaan. At siyempre, ay ano po, uh, siyempre eh, sila naman po talaga yung ano, di stop na po. Sila naman po yung sigurong tumutulong ngayon kay Rhea. Di stop na rin po yung uh, ano siguro, yung anong tawag nito, yung tulong, yung tulong dito na uh, para kay ano po, para kay Joy Diwata. Di ba? Kasi pahanggang, oh, tingnan mo ngayon, parinig na naman. O di ba? Nagpaparinig na naman siya. Yan po, paki-comment po mga kalingap diyan para mabigyan natin ng reaction. Kasi mahirap eh. Nang ganito, nang ganito, parang pinagtatawanan na po ng mga anti-kalingap. Kasi po, tinuturuan po nila ito si Rhea. Imposible. Imposible po. Hindi ako naniniwala kasi yung Rhea na nakilala ko noon, iba ngayon. Parang matapang na palaban na parang sinabi po ba na huwag kang magpapatalo, huwag kang magsorry, huwag kang si ganito kung ano-ano po. Diba? Kasi yung nagsorry nga po, nahiya po si Joy Diwata sa ginagawa ng kanyang ate. Nagsorry po dito kay Kalingap Rab. Pero nagsorry po ba si Rhea? Hindi. Dahil si Rhea po ay nasulsulan na po. Inuutosan, imposibleng wala. Diba? Ayan po mga kalingap, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa lahat, no? Paki-comment po sa baba. Siyempre po bago tayo uh, maghiwalay, please po like, share, subscribe sa aking YouTube channel, Hasa twenty-six T V. God bless po sa ating lahat and more blessing to come sa ating lahat. Bye!